Okay, magandang hapon sa inyong lahat mga mahal na kababayan. Panibagong updates, panibago pong vlog po natin ngayon. Shoutout po sa lahat ng mga kababayan po natin sa Pilipinas. Okay po, ang nakikita po niyo sa monitor po natin ay yung pagbisita ng ating pangalawang Pangulo at ang pakikipag-usap niya sa lahat ng mga Duterte supporters po na nasa Hague sa Netherlands po, na bumibisita po sa ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Panoorin po natin mga mahal na kababayan. So makikita po ninyo mga mahal na kababayan, yan.
Maraming salamat sa inyong pagbisita dito sa detention center sa The Hague at maraming salamat sa pagpapakita ninyo ng suporta kay Pangulong Duterte. Yes, so galing ako doon sa kanya sa loob at ang discussion <laughs> namin ganun pa rin, Coke Zero pa rin. Yes. Dumating naman na yung binili para sa kanya na Coke Zero, so okay na siya doon.
Apat pa rin po. Apat pa rin yung Coke.
Hindi ko alam, ma'am, eh, kasi galing na siya sa grocery. Kasi meron silang allowed sila ng grocery, so dumating na yon. Nandun sa kanya. Sir, bawal kasi ang pagbibigay ng pagkain sa loob.
Nako.
So, pwede siyang magluto. In-encourage ko siya kanina. Sabi ko, "Papa, magluto ka na lang." And then <laughs> sabi niya na, ano, "I cannot even boil water. What do you expect?"
Ay, kawawa.
So, ha?
O, nakita niyo mga mahal na kababayan, kahit ultimo mag-init ng tubig, di kayang gawin ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At bawal pa doon magbigay ng pagkain. Nako, napakahirap ng kalagayan ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang dating Pangulo po natin. Kahit nga hatiran siya ng pagkain, bawal. So, ang sabi nitong kanyang anak, magluto. Pero anong sagot ni Rodrigo Roa Duterte? Hindi niya kaya even mag-boil ng water. Kawawa naman ni Tatay Digong. Sige po, ituloy po natin mga mahal na kababayan.
Pwede naman magluto.
Pasok na lang ako doon.
Oo. Sige lang, dahan-dahanin ko lang. Ha?
<laughs>
Pwede mag-volunteer as a cook.
Oo. <laughs> Unfortunately, ma'am, sila lang din yung pwedeng magluto ng pagkain nila. Oo. So, yes. And He said na sabi ko, maraming tao sa labas, nag-aantay.
Kawawa talaga.
So anong mensahe mo sa kanila? And then he said na ang message ko ay, if you are angry, you are allowed to say almost anything. And that is okay.
We are sad, ma'am.
VP, may hiling ba si PRRD, VP?
So yun yung message.
Nalalapit niya
Nako.
Pay later, pay in installments, kahit
Nalalapit niyang
O, isipin niyo mga mahal na kababayan na kahit nga nasa loob na siya, kahit anong sabihin ng taong bayan, okay lang kay Rodrigo Roa Duterte. Ano po, sa ating dating Pangulo. Kahit daw mga negative, kahit ano pang sabihin, kahit masakit, okay lang sa kanya. Tatanggapin niya. So ganun po ang ating dating Pangulo. Sige po, itutuloy natin mga mahal na kababayan ang reaction po natin.
birthday.
Wala sir, wala man siyang nasabi kanina. And yung discussion lang namin is yung dental floss kasi ni-request na namin yon. So nag-discussion din kami kanina, nagtanong ako sa guards, what is happening to the request for dental floss. And then kahapon kasi I sent a bag of clothes, yung galing Davao City, na mga damit niya, pinadala.
Si Robin ata yung sa ano eh.
Tapos sinort out ko yon, inayos ko, and then pinadala namin dito sa loob.
Yun nga, si Robin Padilla.
At natanggap na daw yon kahapon ng umaga. Ngayong Monday pala ngayon, no, Sunday kahapon.
Yes.
Ngayong umaga, natanggap ngayong umaga at i-deliver sa kanya bukas. Kasi pinaprocess lang, chine-check lang sa loob.
Ma'am, nakita niya pa ba yung mga supporters niya kahapon? Oo nga. Mga pictures kung sino nagsuporta sa kanya.
Meron siyang access sa computer, ma'am. Supposedly dapat sa loob. Ang problem is hindi siya marunong mag-operate ng...
Iyon lang.
Hindi siya marunong mag-operate
O, okay naman pala kasi can access naman itong si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang dating former president po natin. Kaso hindi daw siya marunong mag-operate ng computer. Yun lang. Yun lang mahirap sa ganun. Ano mga mahal na kababayan. Ay, ang napansin po ninyo sa likod ni VP Sara ay si ano po yan, si Robin Padilla. Ayan. Di po ba? Andun din pala siya sa Netherlands, sa The Hague. Okay, tutuloy po natin mga mahal na kababayan kung ano po ang updates nitong si Sara.
ng computer. So, supposedly naa siya access. Eh, dili na siya, ma'am. Eh, ayaw na niya. And then, I was asking him, magsulat ka na lang ng libro. Sabi ko, magsulat ka na lang ng libro and then when you get out, we'll sell it and make money out of it.
Yeah!
And then, And then he said na ano,
O, isipin nyo ha. Ang payo ng ating pangalawang pangulo, gumawa ka na lang ng libro, ng sarili mong libro, at pag makalabas na siya, eh, ibig sabihin, siguradong makakalabas, mga mahal na kababayan, makakalabas talaga itong ating dating pangulo. Makakalabas eh, pinagsusulat pa nga ng libro eh. So, ibig sabihin, magiging author na itong <laughs> si Rodrigo Roa Duterte. Magiging writer na siya, mga mahal na kababayan. Sana all. Sige, itutuloy natin, mga mahal na kababayan.
Said na I'm too old, I'm too old, I'm too old to write a book. And then sabi ko sa kanya, si Rizal nakagawa ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo.
Yun nga naman. <laughs>
And then ang sagot niya sa akin was, ano bang edad ni Rizal nung nagsulat siya? 80 years old?
Nakakatawa nga naman.
Ninyo, anong ginawa niya, anong nararamdaman niya.
Oo.
Ganun.
I'll make that suggestion the next time na may schedule ako, ma'am.
Tapos pwede siyang gawin ano, parang soundbook, ano yan, ljudbook, ano tawag yan? Yung mga podcast?
I-record lang, tapos mag-ano lang ng tao na Podcast.
Oh, kasi hindi ko din alam yung ganyang pamamaraan. <laughs> Ang alam ko din pen and paper magsulat. Meron kanina yung executive committee ng mga organizers kahapon. Magkasama ko sila kanina for lunch, just to thank them sa pagod, hirap, puyat at lahat na ng kanilang effort para doon sa rally kahapon. Ang suggestion ko sa kanila, maybe magkanya-kanya na lang tayo ng picnic kung gusto ninyo ng ganon at wala ng program para hindi na tayo kailangan magpaalam ba? Kasi it's not a rally, it's not a protest, it's just a birthday picnic, and then you can gather kung ano yung grupo ninyo, kayo yung magsama, kung ano yung grupo nila, sila din yung magsama. And then mag-ano na lang, mag-table hopping na lang siguro yung mga tao. Pagalingan na at pasarapan ng pagkain. No?
Pupunta kami
So, sinabihan ko sila, ma'am. Sabi ko, just let me know kung anong plans ninyo, anong gusto ninyong gawin. Kasi sa 28 naman, ang nakaschedule na bumisita is yung sister ko, si Veronica, tsaka yung mother niya, si Shelito. So, I'll be free that day, whatever that you want to do. I'm happy.
How about your mother? When is she coming?
She's arriving. Alam mo, tara.
Yan. So, yun po ang panibagong updates po natin. So, sa darating po na kaarawan ni Rodrigo Roa Duterte, ang ating dating Pangulo, ay walang mangyayaring rally, mga mahal na kababayan. Yun ang ipinayo po ng kanyang anak, ang ating pangalawang Pangulo. Hindi po magkakaroon ng rally sa birthday ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At hindi lang yon, mga mahal na kababayan, ang sinabi pa niya ay magkakaroon na lang ng table hopping daw. Yun, di ba? So, okay lang yun. Walang problema kasi ang mahalaga ay okay ang kalagayan ng dating Pangulo. Yun lang naman ang hinihingi ng mga taong bayan, kung ano na ba ang kalagayan ng dating Pangulo sa Netherlands. Ganun lang naman ang hinihintay ng mga kababayan po natin. Malaman ng mga supporters nitong si Tatay Digong na mabuti ang kalagayan ng ating dating Pangulong ng Pilipinas. Itutuloy po natin, mga mahal na kababayan.
Is arriving. Kailan ba darating? Hindi ko na maalala kailan darating mama ko. Darating siya 28 or 29, I think.
Before then? Ah, on the birthday, ma'am.
Yes, oo.
Pero kayo po, anong plans nyo for the birthday? I mean, pwede bang dalhan ng cake o ano ba? <laughs> Yung family ninyo?
Well, kasi ano, dahil limited lang yung time ni Shelly to na makastay dito dahil meron siyang mga negosyo na kailangan asikasuhin. Hindi niya pwedeng pabayaan yung hanap buhay niya. At si Veronica naman ay nag-aaral, so kailangan din niyang umuwi. Hindi siya pwedeng magtagal ng absent. Limited yung time nila. So lahat ng time na pwedeng ibigay sa kanila, binigay sa kanila lahat. So kahit yung birthday, binigay sa kanila yung schedule, yung time na pumasok sa loob. So
Ikaw, VP, anong plano mo for his birthday?
May schedule po kayo sa Friday?
wala ako schedule sa kanya sa Friday. As I said, binigay namin, kasi allowed lang siya ng 2 visits a day.
After na lang.
So one lawyer visit, and then one family visit.
Ayun.
So
So the day after ka na lang, VP, or
So, napakaliwanag po. One lawyer lang ang pwede at saka one family member na malapit sa ating dating Pangulo. Yun lang ang ina-allow doon sa kulungan, doon sa Netherlands, sa Silda. Yun na nga. At least, nalaman natin na okay ang kalagayan niya, mga mahal na kababayan.
Wala akong ano, yes, wala ako, binigay ko lahat ng schedule kay Shelito at Veronica. Napag-usapan naman namin yon and we all agreed na ganun yung gagawin. Nasa kanila lahat habang sila ay nandito dahil limited yung time nila as compared to sa akin.
Okay lang, ma'am, because wala man kaming problema. Kaming magkakapatid, wala man kaming problema. Yung mga nanay namin may problema. <laughs>
Ayun lang, masaya, di ba? Kahit yung mga nanay may problema, okay lang.
Pero kaming magkakapatid, <laughs> you should see our group chat.
At least nakakatawa pa rin. O, di ba?
Kaming apat na magkakapatid. So
Okay, di ba?
funny.
O, di ba? O, kahit magkakaiba ang mga magulang, kahit magkakaiba ang mga nanay, eh talagang masaya pa rin ang magkakapatid kahit magkaiba-iba ang ina. At least masaya sila. O, di ba? Ganun dapat. Hindi dapat nag-aaway-away. Kahit sa gitna ng problema ay maging masaya, mga mahal na kababayan. Yan ang dapat na gayahin ng mga Pilipino. Huwag yung puro ang iniisip, puro problema. Naku, madali tayong tumanda dyan. Pag puro problema, ay dapat nakangiti tayo. Ika nga, laughter is the best medicine. Oh, pambihirang gamot ang pagtatawa at pagngingiti-ngiti-ngiti. <laughs> Kaya tumawa tayo kahit walang mga ngipin dyan. Okay, shoutout sa mga tao at sa mga walang ngipin. Shoutout din dyan sa mga may ngipin pero kulang, kagaya ko. Okay po, itutuloy po natin ang ano.
Just until I get all the lawyers appointed by the court, they need to be vetted, cleared by the court, and once they're all appointed, then I can come and go already.
VP, ganun pa rin ba yung tinatanong ni former president? Yung timeline, yung legal strategy, is he very much involved pa rin?
You have to ask the lawyer, no, kung ano yung mga napag-usapan nila with regard to sa legal part.
Pero sa'yo, ganun pa rin ang mga tinatanong din.
Yes. Meron siyang na-mention kanina about the same rin, yes, kung ano yung process, ano yung pagkasunod-sunod na kailangan gawin.
VP, meron po kayong binanggit yesterday na ang pangamba niyo para sa dad niyo kapag bumalik siya ay baka magaya kay Ninoy Aquino. Meron po bang mga threats? Ano po yung basis or context po nitong binanggit po ninyo dun sa malawakang gathering?
Yun. Best question yan.
Meron po bang mga nare-receive na death threats sa kanya? Or how serious is this possibly na magkaroon kayo ng pangamba?
Ang binabasehan lang natin is kung ano na yung nangyari noon. Nakita naman natin yung nangyari noon. Hindi naman na mabura kung ano yung nangyari sa kasaysayan. At ito ay nagpapakita kung ano yung Kapasidad or capacity nila to do these kinds of things, including that extraordinary rendition where they took the former president from Philippine soil and brought him to The Hague.
Nila, ma'am?
In ICC. Nila, yes.
Nila, Meaning?
The administration nila. The administration.
O, di ba? Napakaliwanag, mga mahal na kababayan. Sinasabi na talaga na ang tinutukoy diyan na makakagawa ng ganun ay iyong administration. Kasi nga, kaya nga nilang dalhin itong si former President Rodrigo Roa Duterte sa The Hague ng ganun-ganon. Eh di, kayang-kayang gawin yun ng administrasyon kung ano yung nangyari sa history. O, siyempre talaga, mag-iingat. Kaya siguro nakapagsalita ng ganun ang ating pangalawang pangulo. Okay, itutuloy natin, mga mahal na kababayan. Ang saya ng ano natin, di ba? Updates tayo.
Po kasi yung Malacanang, sinasabi po nila na hindi raw po ganun yung sitwasyon, and as a matter of fact, ang dinescribe daw po dati ni former president ang sarili niya na kahalintulad ni Hitler and not Ninoy.
May reaction yata yung mga
Hindi naman si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagsasabi na magiging Ninoy siya, Aquino. Ang nagsabi nun ako at hindi si Pangulong Duterte.
Ay, tama naman.
Those were my fears for the life of my father, Based on history.
Father. History.
Let me be clear that President Duterte wants to go home. Wants to go back to Davao City.
Oh, di ba? Napakaliwanag na, mga mahal na kababayan. Excited na excited ng makauwi itong si Tatay Digong sa kanyang tunay na bayan, mga mahal na kababayan. Kaya ay talagang, siyempre, ikaw ba naman ang ikukulong dyan tapos wala kang kausap, ikaw lang, tapos nagkakaroon lang ng visit sa na legal counsel at saka one relative every time na may ibibigay lang na oras sa iyo. O, di ba? So talagang napakalungkot, lalo na sa kalagayan po na Tatay Digong ngayon na ano siya eh, nasa running to 80 years old na. Ang mga ganyan po kasi kailangan na po ang ng pag-aaruga ng mga anak, ng asawa, at syempre ng mga mahal sa buhay. Ganun po yun, mga mahal na kababayan. O sige po, mga mahal na kababayan, itutuloy po natin ang pakikinig sa paliwanag po ng ating VP Sara.
Be safer here. Yun pa rin po. Kasi kayo po, may pangamba kayo na kapag umuwi siya, baka may mangyari sa kanyang masama.
Baka lang naman yun.
Wouldn't be a fact that he would be much safer here kung sakasakali, or yun pa rin ang gusto po niya talagang makauwi no matter what?
Yun ang sinasabi niya every time na pumupunta ako doon, kailan ako makakauwi, timelines, ganyan. Gusto niya talagang umuwi
Ay, kawawa
Dun sa
ng Davao City.
talaga.
pangamba niyo po, ma'am, ano po yung sabi niya?
Sabi niya, well, that is life. Yan, lagi sinasabi niya.
That is life.
That is life, so be it. He did say that noong Sabado. So, yun. Hindi naman niya pangamba yun. Kasi lagi naman niya sinasabi, alam niyo, matanda na ako, tapos na ako sa lahat ng kailangan ko gawin. Except that, sabi niya, I'm running for mayor and I want my term, this term, na matuloy na mag-mayor ng Davao City.
Oh, imagine, mga mahal na kababayan.
But sabi niya, other than that, I only think about my children.
Okay, isipin niyo mga mahal na kababayan, si Tatay Digong ay hindi natakot. O, di ba? Hindi na siya takot sa anong mangyari kasi nga nagawa niya na ang kanyang dapat na gawin as a servant of the nation. Ang gusto na lang naman ng mangyari ay maging, kahit nga sa edad na ganyan, ay gusto pa rin niyang magsilbi sa taong bayan as mayor sa kanilang lugar. So, sana naman matupad yun ng ating dating Pangulo. Kasi sa tanda niya na, gusto niya nang ibuhos ang paglilingkod sa kababayan po natin dito sa Davao. So, ganun po ang isipin nyo. Ganun ang dapat nga, mga ganyan, hindi na nag-iisip ng ganun, di ba? Dahil dapat ang mga ganyan ay nagpapahinga na talaga together with his children at ang kanyang mga mahal sa buhay, di ba? Pero itong si Tatay Digong gusto pa rin magsilbi sa taong bayan dyan sa Davao. Ano po? Itutuloy po natin.
VP, you have a response to the response also of Malacanang and House of Representatives regarding yung mga nabanggit po kahapon.
Ano ba nabanggit kahapon?
Halimbawa sa budget. Oo, parang sabi nila kung gusto ng transparency, parang mauna daw yung kampo ninyo to answer.
Answer, ano po yung context?
Answer allegations. Oo.
Allegations of ano po?
Yung sa OVP and DepEd.
May sinasabi po kasi na yung new set of names daw po, which Ortega dubbed as Team Amoy Asim, included Amoy Liu, Fernan Amoy, and Jog de Asim. Would you care to respond to this, ma'am?
Yes. Iba kasi yung, di ba nag-file na sila ng impeachment sa akin? I suppose yan yun, no? Yung impeachment.
Yes, ma'am.
Oh.
Yes, ma'am.
Nag-file na sila ng impeachment sa akin and nandiyan na yan sa Senate. And well, they can say what they want to say. Pwede naman na nila yan sabihin. And ako din, nag-file na rin si Congressman Pantaleon Alvarez questioning the budget and what happened to the budget and constitutional infirmity and irregularities in the budget. And then I can say what I want to say. It doesn't have to be na Dahil pinupuna ko sila sa ginagawa nila sa ating bayan, ay kailangan ko din sagutin yung sinasabi nila.
Ma'am, kahapon po talagang malakas yung panawagan ng mga taga-suporta na mag-resign si Marcos. Sinabi po ng Malacanang ngayon na kung pinagre-resign po nila ang Pangulo, sino ang makikinabang? Kahit sabihin po ni VP Sara o kayo nagsabi niyan, kayo pa rin daw po ang makikinabang. Meron po ba kayong sagot dito?
Wala ako sinabi kahapon na BBM resign.
Yes, ma'am. Wala po kayong sinabi, ma'am.
Yes, oh.
Oh, tingnan niyo mga mahal na mga kababayan ha. May nagsabi ng mga supporters na makikinabang daw si VP Sara. Pero, ayan ha, napakaliwanag ng sabi ni VP Sara. Wala siyang sinabi na gano'n, na siya ang makikinabang doon. So, napakaliwanag at wala ring sinabi ang Vice President po natin. Kahit nga yung mga supporters na andyan, ay makapagpapatotoo na walang sinabi ang ating pangalawang Pangulo. Ay, tutuloy natin.
Na hindi ko siya, wala ko sinabi kahapon na BBM resign. Hindi ko yan ever sinabi na
Yes, ma'am. Wala po kayong sinabi
Okay.
Top 100 plus.
Na oo.
Sir, let her speak, please.
Wala ako sinasabi ever na dapat mag-resign si BBM. Ang sinabi ko lang kahapon, sabi ko kung nananawagan kayo ng BBM resign, bigyan nyo ng rason kung bakit yan ang panawagan ninyo sa kanila.
Oh, di ba ang galing ng Oh, di ba ang galing ni VP Sara?
And then I gave them example.
Siya pa ang nagsabi kung pinapanawagan yung mag-resign, hindi magbigay kayo ng mga dahilan, mga rason, reasons why nasabi niyo yan. Ganong kabait itong ating pangalawang pangulo. So mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna mga mahal na kababayan. Eh, sana ay nasiyahan po kayo dahil lalo na mga sa nagmamahal kay Tatay Digong na nasa mabuti po siyang kalagayan at excited na rin po na makauwi ng Davao. So, kayo na pong bahala. At least nalaman natin na okay ang kalagayan ng ating dating Pangulong Duterte. So hanggang dito lamang at maraming maraming salamat at shoutout sa lahat ng mga kababayan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Okay po, good day po sa ating lahat.